Hinirang tayo ni Kristo upang mamungang totoo bilang mabubuting tao. Alleluia, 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 Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumayo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, umahon si Jesus sa isang burol at magdamag doong nanalangin. Kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang labindalawang mga alagad at pumili siya ng labindalawa sa kanila, na tinawag niyang mga apostol. Si Simon na pinangalanan niyang Pedro at si Andres na kanyang kapatid, sina Santiago, Juan, Felipe, Bartolome, Mateo, Tomas at Santiago na anak ni Alfeo, si Simon ang Makabayan, si Judas na anak ni Santiago, at si Judas Iscariote na naging taksil. Bumaba si Jesus kasama nila at tumayo sa isang patag na lugar. Naroon ang marami sa kanyang mga alagad at ang napakaraming tao buhat sa Judea at Jerusalem at sa mga bayan sa baybaying dagat ng Tiro at Sidon. Pumaroon sila upang makinig sa kanya at mapagaling sa kanilang mga karamdaman. Pinagaling din niya ang mga pinahihirapan ng masamang espiritu at sinikap ng lahat ng tao na mahipo siya pagkat may taglay siyang kapangyarihan makapagpagaling ng lahat. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magsiupo muna po ang lahat.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Kung titingnan natin, mga kapatid, ang buhay ni Kristo, kasama sa kanyang misyon ang lumibot sa iba't ibang bayan.
At kasama sa kanyang paglibot sa iba't ibang bayan ay doon niya ipinaparamdam ang kabutihan ng Diyos. At paano ipinaparamdam ni Jesus ang kabutihan ng Diyos? Sa pagtupad sa kanyang misyon, sa pagpapagaling sa mga may sakit, sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, sa pagpapalayas ng demonyo. Sa madaling salita, yaan ang naging buhay ni Jesus sa kanyang misyon. Ngunit kung titingnan natin at alam natin na si Jesus ay hindi lamang Diyos, bagkus siya din ay taong kagaya natin, masasabi natin na yung kanyang misyon ay nakakapagod. Nakakapagod ho ang lumakad mula sa isang bayan patungo sa isang bayan. Nakakapagod ho na pagkaguluhan ng mga tao. Nakakapagod ho marahil na magsalita sa harapan ng mga tao. Nung mga panahon na yon, wala pang mikropono. Nung panahon na yon, wala pang sasakyan patungo sa ibang bayan. Ngunit magandang tanungin, saan kaya kumukuha o humuhugot ng lakas si Jesus? Ano kaya ang sikreto ni Jesus? Ngunit kung titingnan natin ng mga ebanghelyo, may isang bagay na tila hindi nawawala sa buhay ng Panginoon. Alam niyo po kung ano yon? Ang manalangin, ang magdasal. Kahit ho siguro sa haba ng araw ng Panginoon dahil sa dami ng kanyang mga tungkulin at gampanin at ginagawa sa buhay, lagi siyang hahanap ng oras at panahon upang manalangin, manahimik, at makipag-usap sa kanyang Ama. Yan ang sikreto ng Panginoon. Nagawa niya ang kanyang lahat ng misyon dahil hindi nawala sa kanyang buhay ang pakikipag-usap sa Diyos. Bakit ko sinisimulan sa ganitong pamamaraan ang ating pagninilay sa hapong ito? Dahil mapapansin po ninyo sa bandang unang parte ng ating ebanghelyo, si Jesus ay umakyat sa burol. At pagkatapos niyang manalangin, kinaumagahan, Tinawag niya yung kanyang labing dalawang apostol. At marahil, bago tinawag ni Jesus ang labing dalawang apostol, nanahimik, nagdasal sa Diyos. At siguro mga kapatid, isa po itong hamon para sa atin. Ang mga desisyon po ba natin sa ating buhay, pinagdarasal pa natin sa Panginoon? Yung mga bagay po bang ginagawa natin sa ating pang-araw-araw na buhay, inilalapit pa ba natin sa Panginoon? Dahil naniniwala ko mga kapatid, ang isang taong humihiling, nagdarasal sa Diyos, kailanman kanyang gagabayan sa tamang landas. Ang isang taong lumalapit, nananalangin sa Diyos, gagabayan niya sa tamang landas. Ang buhay ng Panginoon kailanman walang pagkakamali. Ang buhay ng Panginoon naging mabuti dahil kailanman hindi niya kinilimutan ng Diyos sa kanyang buhay. Kaya nga minsan mga kapatid, magandang tingnan yan eh. Kasi minsan sa buhay natin, ang madalas nating nasisisi ang Diyos. Lalo na kapag merong hindi magandang nangyayari sa buhay natin. Pero ang tanong, lumapit ka ba? Nagdasal ka ba? Humingi ka ba ng gabay? Baka hindi naman. Mga kapatid, sa buhay ng isang Kristiyano, mahalaga ang buhay panalangin. Dahil sa mga panalangin na ito, diyan tayo kukuha ng lakas. Lakas na ang Diyos lamang ang kayang magbigay. Lakas na si Jesus, ang mahal na pong Jesus Nazareno, ang kayang magkaloob sa ating buhay. Mga kapatid, alam ko po na ang buhay natin ay hindi madali. Alam ko po na marami rin tayong ginagawa sa ating mga pang-araw-araw na buhay. Marami sa atin, ang iba sa atin, labing dalawang oras na naghahanap buhay.
Pero sana din po, sa buhay natin, huwag nating kalimutan ng pinakamahalaga, ang manalangin. Dahil sa mga oras na tayo ay nananalangin, yan din ang mga oras na tayo ay kinakausap ng Diyos. Yan din ang mga oras upang malaman natin ang kagustuhan ng Diyos para sa atin. At alam natin na ang kagustuhan ng Diyos ang laging pinakamaganda. Ang kagustuhan ng Diyos para sa atin ang pinakamaayos. Ang kagustuhan ng Diyos para sa atin ang pinakakaaya-aya. Mga kapatid, saan nga ba tayo kumukuha ng lakas? Nawa, kagaya ni Jesus, kahit gaano karaming ginagawa, hindi nakakalimot lumapit sa Diyos Ama. Dahil sa kanyang panalangin at paglapit sa Diyos Ama, doon siya kumukuha ng lakas. Amen.